Woo! Eh mga kadyo, simula pa lang pagod na ako ah. Ito yung paahon, papunta ng ano. Kadyo number 1! Let's go mga kadyo! So mga kadyo, dito tayo sa may OL. Ang dilim pa. Woo! Okay, let's go! Yun mga kadyo, dito na tayo, malapit tayo sa ano, sa Masinag. Tatawid na tayo rito. Pagtawid natin, doon tayo sa may Jollibee mag-aantay. Si ano, kay Philip. Tapos saka kami didiretso ng Pure Gold, San Mateo. Okay, let's go mga kadyo. Tatawid tayo sa Masinag. Ayan na. Go-go na. Okay, let's go. Sakto. Ayan na oh. Ay mga kadyo, dito tayo sa Jollibee.
Eh di wow!
Ayan oh. Masinag. Ayan si Philip. Let's go!
A few moments later.
Ito na yata si Philip. Ano? Ang tuli. <laughs> Yun oh. Morning, morning.
Nalit, nalit.
Ayan na si Boss Philip. Ayan na. Parating lang. Okay, ano, let's go. Pahinga muna, pahinga muna. Ayun oh.
Shout out, Team Pitak.
Team Bitak, shout out. Ay, magkasama lang kami. Kakanan na kami sa Lilac. Dito kami sa may ano eh. Part ng Masinag to eh. Pero kakanan kami sa Lilac. Ayan, let's go. Ayan si ano, Philip sa likod oh.
A few moments later.
Yun mga kadyo, malapit kami sa may arko ng San Mateo. Si Philip naro sa unahan. Okay, let's go mga kadyo. Ano, San Mateo. Philip! Philip! Taka dumiretso. Sabi ko, dumiretso.
Let's go mga kadyo! Yeah. Alright. Sabi ko pure gold.
Sino ba yun?
Sige, si Philip. Saan?
Nauna ako ah. Oo nga eh.
Good morning, bro.
Panis pala kayo eh. Bago yan? Yun ba yun? Yan naman si Harold.
Sir, morning. Morning. Sir, what's up? Sir Dennis, number 1.
Wala tayong hinintay, di ba?
Sino bang wala pa? Pre, Pure Gold, no, San Mateo. <laughs> Ako dumiretso. <laughs> Ano? San Mateo. Philip, Dennis, Eugene, Philip, Sir Harold, Sir James, Sir Adlai, si Joe. Joe. Sabay kayo, nagsabay kayo?
Oo, sabay kami.
<laughs> Oh, taga, oh.
Tagal na kami dito eh.
Sino bang wala? Kompleto na.
Kompleto na.
Oh, tara. Let's go. Kambal eh, oh.
Go!
Kambal yung bike.
Rampa ka na.
Si Isko, wala no. Hello. Nasarapan eh. Nasarapan pumadyak eh.
Bago pa lang pala ito, babay pala.
Ha?
Isang buwan pa lang daw.
Oo nga. Natigil. Natigil siya eh.
Sabihin mo huwag bibiruin ang Timberland.
Nako, taas niyan.
Kailan ang huling akyat mo dito?
Kailan ba? Pero nung huling akit ko nung nakaraan, siguro mga 3 months ago, ano eh. Naka-e-bike ako eh.
Nasa January, February pa yata.
Taas to eh. Kahit araw-araw. Umuna na. Umuna. Umuna na. Okay lang yan. Let's go.
Ha? Ano? Ando na, umuna na. Hindi na uminto. Kadyo. Iniwan na tayo ng mga yun ah. Baho, usok na no.
One eternity later.
Pero mga kadyo, huminto muna tayo rito. Sobrang tarik ng ahon. May mga umaahon, no. Oh. Sobrang tarik. Ayun, pahinga tayo sandali. Tsaka si Joe, wala pa. Naiwan sa baba. Hey, let's go. Yun! Dayang-dayang! May katipunero. Ito.
Oh my God! Wow!
Yun, malapit na kami. Kaya ko lang pala. Sila pala nauna. Huh. Di ko kaya kanina, huminto ako. Babara na lalamunan ko eh. Huh. Number 9. Number 9.
Ilan ba tayo? Number 9 ka?
Inunahan na kita. Ah, si Joe.
Wala na, wala na.
Ano ba si Joe?
Asa siya? Wala pa.
Wala pa, naiwan niya. Sorry. Huminto ako eh.
Ano kaya kala kasabay mo?
Oo, oh, nasa likod ko. Nawala.
Huminto rin kami, sir.
Huminto ako sa may ano eh, bago magkapihan.
Hindi kayang walang hinto.
Hindi ko kaya. Nagbara lalamunan ko.
Nakadala na ka.
Nagbara. Ayun, kailangan pala maglista rito sa logbook. Pagpapasok ka rito sa tama, ano, pagpapasok sa, ano, sa loob. Kailangan maglista sa logbook. Tinakpan nila yung ano doon, oh. Yung pangalan.
Babaguhin.
Pabaguhin. Ayun, kailangan maglista pala rito.
Yun, nakalista na tayo. Wala pa si Joe?
Boy, si Billy Boy, oh.
Ha?
Si Billy Boy.
Saan?
Yun, oh. Pati balbas.
Saan ba?
A few moments later.
Basag na basag. Lakas, oh. Lakas na. Umaga eh.
Ano oras kayo pumanik, sir?
Ano ba tayo umalis?
Ngayon lang. Ngayon lang, sir.
Ngayon lang, karating-nating lang.
Pahipahinga nga. Sa wakas, nakarating din.
Pero dun sa Pure Gold, mga alas 6 nandun na kayo.
6:30 yung...
Mga 6:30 or mga
Malapit ka lang ba rito?
Ah, ganun?
6:40, mga ganun. Oo.
Oo. Nauna pala kayo sa akin.
Oo.
Kasi sa mga 6:30 na ako pumanik eh.
Eh parang maambong kasi. Sabi ko tara na, para ano, hahabol naman eh.
Oo, ang dilim pa nga eh. Ang dilim nga eh.
Isa lang naman daan eh.
Kaya na ba? Ahon pa tayo, sir. Ahon pa tayo.
Hindi, magalang na naman daw yan. Puro pababa yan.
Alin yan? Wala, patag yan eh.
Patagilid.
Hindi, ganun lang oh. Parang konting ganun, parang hams lang.
Banayad, Ilan ba tayo?
Rolling hills naman yan.
Ay, sakto number 9.
Ay gago. Pangsyam ako.
Oh, siyam nga.
Eh di wow!
Yo mga kadyo, dito kami sa loob ng ano ng Timberland. Didiretso kami sa Wall 3. Ayan na, may ahon na naman. Woo! Ngayon mo sabihin na madali lang umahon. <laughs> Ang hirap.
Ay, di kaya nang walang hinto.
Wala.
Pero sila kaya na. Siguro mga, ano pa, mga ilang, ano pa.
Ilang ikot ka pa.
Kaya isip ko, kinakita ko kayo, nakaya ko. Kaya lang putang ina.
Ako nga kaya, kala ko kaya ko eh.
Ibibigay ka ako itong ano ko.
Hindi ko pala kaya eh. Kaya pa ng isip ko.
Puta, nakaroll ba to?
Puta, salta tayo ng salta.
Pinaka.
Salta tayo ng salta, hindi pala nakaroll. Di ba, Isko? Puro ka drawing.
Isko, palot, drawing ka. Billy! Ito na!
Dinayo ka na nga namin, wala ka pa.
Kasi is bracket ko sa
Oo. Pares tayo ng ano, ng plato. Baho.
One eternity later.
Yo mga kadyo, dito kami sa taas. Woo. Yun na.
Ah, okay na to. Okay na to.
Wala namang makikita sa baba.
Wala na. Ganyan lang din.
Nandun nga pala yung ano, no, yung Timberland Heights.
Doon o. Pinto tayo ron.
Magbaba, no?
Picture tayo. So mga kadyo, pabalik na kami. Palusong na kami. Mahabang lusong naman to. So mga kadyo, malapit na kami sa baba. Haba ng lusong. Maambon pa. Ayan o. Tayo pang umaakyat. <laughs> Sorry, maganda yun pare.
A few moments later.
Number 9.
Yes!
Ayun o. Ayan sila sir o.
Kain, kain, kain. Kape tayo, kape.
Kape.
Kapeng Barako.
Shoutout mo naman si, ano, si Ronald. Birthday pala.
Happy birthday, Ronald!
Ay, nabutan kami ng ulan. Lakas. Ay, sumisilong sila kuya. Oh. Oh, matagal tong ulan na to, no?
Medyo.
Oh, matagal yung ganyang ano. Ganyang ulan. Ganyang ulan, matagal yan. Mga ganyang tagatik, ano? Game.
Dito tayo mag-iwalay?
Wala yun. Hindi, sa ano pa? Magbabatasan yung iba eh.
Tubig ko.
Oh, A1.
Meron din, no? Napunod paglahat.
Yo, pauwi na oh. Kuya Bobby.
Saan ka ba? Dito ka?
Kakaliwa lang kami.
Ikaw?
Ano, okay. Kaliwa ka na rin, sabay ka na kila ano. Mulan! Woo! Ay, stop over muna kami dito sa ano, Clean Fuel. Kaya inabutan kami ng ulan. Over muna. Pwede muna kami magpa-laundry oh.